Hello, good morning sa mga viewers o subscriber, no. Na ako kay istorya sa mga vlogger. Katong vlogger taga Mindanao, katong nga sikat na, pangundang na mo aron kami na sad mo sikat ang mga bag-o. Ug kamo nga sikat mo, wa mo katabang sa mga pobre. Ang inyong giuna, inyong mga luho, mga alahas. Pero wa mo ka donate bisan sa mga diri sa mga pobre, sa kaning nangayog tabang, di mo kahatag, halar mo pasikat, tagko kayo mo alahas, pero wa mo katabang sa mga kapobrehon, no? Wa mo naglantaw ug asa mo gikan. Niagi mo kapobre dong, pero pag nasikat na mo sa inyong pag-vlog-vlog, wa na mo gunahuna sa inyong kaagi ug aha mo gikan. Pobre mo gikan, pero wa mo nagunahuna. Pag nadato na mo, nasikat na mo sa inyong pag-vlog-vlog, wa mo kanahunag tabang sa mga pobre. Ang inyong giuna, mga luho ninyo, alahas. Pero kami mo sikat pagka vlog vlog namo, ug kami mo sikat, andam mo tabang sa mga vlog, sa mga pobre. Ug ako mo sikat, andam ko mo tabang dire sa Mindanao pag vlog vlog nako. Ug palihog lang, subscribe lang mo sa akong mga vlog, no, ug i-share lang. Kamo no, mga vlogger nga sikat na diri sa Mindanao, pangundang na mo aron kami na pud musikat diri sa Mindanao pagka vlog vlog. Ug gyapon mo katabang sa inyong pag kasikat sa inyong pag vlog vlog. Dag alahas ra inyong gipanguna, dagko tuod mo kad alahas no sa inyong liog, pero wa mo katabang bisan gamay sa mga pobre na yung mga pasyente na ngayog tabang sa inyong kintahay, sa inyong barangay. Wa mo katabang, mga alahas ra inyong gipanguna-huna, di mo katabang. Murag aha mo gikan, pobre ra mo gikan. Pag nadato na mo, nasikat mo sa inyong pag-vlog-vlog, wa mo naghuna og aha mo gikan pagkapobre ano. Ug daghang kayong salamat. Ug katong mga vlogger nga taga Mindanao nga nasikat na, pangundang na mo aron kami na sad mo sikat pag-vlog. Ug daghang kayong salamat ug God bless. Thank you.